Renz, anong ginagawa mo na yan?
Basic striking drill.
Basic angle striking. Ang number yan?
Number seven.
Ayusin mo yung ano mo dyan. Yan po, si Lawrence. Ah, late na kasi nakarating si Lawrence sa training namin. Kaya ito, nagsosolo siya maggawa ng program. Ayun, ito naman siya. Oh. Yan, nanonood lang sila sila. Wala lang. O, ikaw tayo, anong ginagawa mo? Ah, striking defense. Ah, sige, tuloy mo lang. Yan, striking defense. Oh, level two, kambyada. Yan. Striking defense naman ang pinapractice si, ano, Tutoy, oh. Oh. Level two yan. Ah. Ah, dito naman tayo sa kabila. Ayun na si Sheila. Ulit sa kabila Sheila. Ah, nag, ano naman to, nagti-training naman tong dalawa ng ano, ng empty hand. Ng ano, solo baston, solo baston against ano, empty hand drill. Ayos ah. Solo baston yung kalaban ni Harvey. Si Harvey naman walang ano, walang sandata, pangamay lang, pangamay. Tingnan natin yung mga ano, inside. Lipat. Uy. Disarming with ano yun ah. With tawag dun pag, yun oh, pinabalik. Ayos. Yan ang application ng uh, F M A, ng Filipino Martial Art, Empty Hand against Solo Baston, uh, performing by uh, Lakan Harvey. Yan oh. Yung mga locking nyo. Submission. Disarming. Yun oh. Empty hand, empty hand. Empty hand to empty hand nga. Oh, isang ano dyan, isang isang pakita ng ano dyan, isang huli, yun oh. Ayos. Yun. Kabila. Sama mo ng striking sa dibdib dapat para pag napatumba mo, yan. Oh. Pag natumba mo, pak, banatan mo isa, diving punch, yun. Dali.